Ngayong araw guys ay patungo ang aking pamilya sa unasan namin. As you can see guys, ang ganda talaga mag-travel lalo't nasakay mo yung bangka mo patungo sa unasan. Ang saya talaga sobra mag-travel patungo sa unasan. Sa puntong ito, abot na kami sa unasan namin at pinunduhan na ng aking anak ang pambot namin para hindi ito maanod. At ngayon, nag-ayos na rin ang asawa ko dahil maglangoy-langoy na siya sa pangunguha ng kung ano-ano na mapapagkitaan namin dito. At mamaya na ako. Unsa maning manginhasay nga kauban nato, naghingutuay naman maski naa sa dagat murag mga wakwak. Ayun na ang asawa ko, naglangoy-langoy na talaga siya. At ngayon bumalik na na may dalang tuyom at sawaki. Dinaguyod-guyod na po siya planggana dito. As you can see, may tuyom na po siyang nakita. Karon kauban na gyud nako ang akong bana kay hunas naman lagi sa unasan namo. Mauna di ay ning iyang kuha nga tuyom. As you can see, gibalikan nako ang akong mga anak sa pambot kay basi nagunsa na ni sila karon. Sa pagbalik nako, hayahay rang isa katabon-tabon pagnaong sa pag-imil niya. Ang isa pod kaluoy na ningkamot og kaon-kaon kay lagi udto naman pod karon. Wa pagyoy sud-an, kaluoy pod. Mao ni siya ang kuha ganina sa akong bana og ako ni siya karong gilimpyuhan, kuhaan og unod aron mabaligya og mabutang sa lapad. Di gyud lalim ang pangita diri sa isla, kapoy pero always gihapon padayon aron makapalit ta sa atong mga utanon ug makabayad pud ta sa atong mga utang-utang karon. As you can see guys, nilimpyuhan ko na ang tuyom ug ato na pud dayon ibutang sa lapad aron naa tay mabaligya pag uli nato unya. Sa puntong ito, tapos na ako sa paglimpyo ng tuyom at ito, balik naman ako sa hunasan para maghanap naman ng maaaring maibenta natin mamaya. At ngayon, may sawaki naman akong nakita dito. Akong husband po ningkamot sad sa iyang pangita karon. Ningkamot yun mi duha kay dili jud pwede nga si husband ray maningkamot. Sa panahon karon wa nay uso ang bana ray mangita, apil sad ta asawa oy maningkamot. Mahal na ang mga palitunon karon, maong kita pud asawa kayod pud ta sa atong taman. Di kay sig marites diha og pangimantay sa uban. Paningkamot pud mo mga marites diha para naay inyong kanunon. Dili man sa panghilabot ninyo pero mao jud ning husto ang maningkamot ta para sa future nato. Sa puntong ito, nakita ko si Auntie Pilang na naglimpyo ng sawaki at nasa lapad na ang unod nito. Ang akong anak pod kitag balatan na ituman. Daghan gyud ituman nga balatan ang kanyang nakit-an. Ako pod diri kaon-kaon ra pod og lato sa hunasan. Pati pod akong anak nakakaon pod og lato sa hunasan. Pagkawaw gyud ani og maningkamot lang gyud ta, makakaon gyud ta og makakwarta. As you can see guys, ayan na lahat ang huli namin sa panginginas dito. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Please don't forget to subscribe, follow at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.